Tarong na daw. Ang akong ano, hair ano, or ano yan? Para ano na ako siya. Gusto niya ayuson akong buhok. Tarong nga kay nagumok. Tanggalaan ay sa sudlay. Wa na gumok na.
Kinahigot.
<laughs> Tarong nga. Ta nahigot na. So, na. Di ka nakapatukod og parlor. Ayuson daw niya akong buhok. Tarong kay basa. Nasangit sa kumbado.
Oy. Oy.
Nga agit.
Ay, oy.
Lahi man siguro ni gusto ning akong baby pagdako. Unsa gusto niya pagdako? Mag-parlor, maghimog parlor? <laughs> Aray ko, nasangit na. Eh. Ta, unsa man na kay magsigig kasangit?
Sige, pilit. May naglo.
Hindi ka. Og gana akong buhok.
Pa.
Ay pa.
Kita pa gamay.
Basig sunod imo na akong make-upan.
Makeup? Unsa makeup?
Diri sa nawong butangan lipstick. Ibaw ka ana?
Mm.
Ha?
Mm.